Good morning! Today is Sunday and meron nga pala kaming family outing ngayon. Birthday kasi ngayon ni Papa, pero actually tapos na talaga yung birthday niya. Late celebration na nga to kasi nataon na may pasok talaga nung araw na yon. Ito nga pala yung mga kasama ko. Surprise swimming nga pala ito kay Papa kasi nga nag-celebrate siya ng kanyang ika seventy-fifth birthday. And finally, andito na nga kami sa Casalite. Located nga pala siya sa Purok Gitnang Silangang Mayaw Castillo, Lucena City. Pagpasok mo nga dito sa loob, eh, meron siyang basketball court. Meron din sila ditong tindahan. If ever wala kang dalang mga pagkain, okay na okay lang. Marami sila ditong tinitinda ng mga pagkain. Meron sila ditong pritong fishball, kikiam, sabaw, mami plain, mami with egg. Tapos meron din silang silog for as low as forty-five pesos. Meron din sila ditong ihaw-ihaw, dugo, ulo, short order ng mami at Biki Bihon, at saka mga beverages. Meron din sila ditong halo-halo for as low as twenty-five pesos. Kaya super sulit talaga pumunta dito kung wala kang dalang pagkain. Meron nga rin pala sila ditong mini store kung saan pwedeng-pwede ka rin ditong mamili ng mga pagkain. If ever gusto mo ditong bumili ng mga chichirya, diaper or alak, merong meron din dito. And take note, napansin ko, ang mura din ng mga presyo nila. As in yung presyong nasa tindahan lang, compared sa iba talaga na kapag malayo ang lugar, mahal ang mga tinda. Dito mura lang yung mga presyo nila. Meron nga rin pala sila ditong piso wifi if ever gusto mong kumonek. Pero meron naman ditong internet ha, abot naman siya ng signal. And eto na nga guys, pumasok na nga kaming lahat. Tinatatakan nga pala dito lahat ng papasok. Day tour nga pala yung pinili namin, eight A M to six P M. Above three to four kid kids ay one hundred twenty pesos ang entrance. Adult naman is one hundred twenty pesos. And eto na nga guys, dito na nga kapumuwesto. Actually, nagpabook talaga kami kasi nga baka maubusan kami ng slot. Napansin ko rin sa mga cottage nila na meron silang lagayan ng gamit sa taas. Nung una dito kami nakapwesto and then lumipat kami kasi nga sobrang dami namin. And ito na nga yung aming bagong pwesto. Nakita pa nga namin yung dati naming kapitbahay. Small world talaga, kaya ito chika-chikahan muna. Pagkalipat nga namin, and eto na nga, unti-unti nang inaayos yung mga pagkain namin dito. And of course, nilalagay na rin namin yung aming banner, yung Happy Birthday, seventy-five Birthday. Andaw? <laughs> Happy seventy-five Birthday. Ayan, eto na nga, picture-picture taking kasi nga anong oras na. I think mga eleven thirty na yan ng umaga kasi nga late na rin kami nakarating dyan. And dahil nga sobrang dami nga piniprepare, late na kami dumating.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Uy, huwag kang kumain sa pool. Baka mayari sa inyo ano. Kakain ka sa pool. Dito
Wish. Wish.
Dito ka nakakain, huwag kang kakain sa pool.
Okay.
Okay.
Oo.
After nga ng picturean, eh ito na nga, todo kain na kami. Gutom na kasi ang mga bata and dahil nga I think mga twelve o'clock na yan ng tanghali. And ayan, kain-kain muna tayo guys. After nga namin kumain, eto nga, nilalagyan na ng hangin itong ating salbabida na binili sa Shopee. Dalawa nga pala yung binili ko, isang ninety centimeters at isang eighty centimeters. Nagdala rin na nga pala ako ng mga extra chair at saka extra table if ever kulangin ang aming mga upuan. Kung gusto mo rin ito, ilalagay ko na lang yung link sa comment section. Pagkatapos ko nga kumain, ay naglakad-lakad na rin muna ako. Sakto lang yung weather ngayon, hindi mainit. Nataon kasi na hindi rin ako nakapaglagay ng sunblock. Kaya for sure, hindi ako mangingitim masyado ngayon. Wala kasing sikat ng araw. And ito, pumunta muna ako dito. Ang sarap-sarap lang mag-relax dito. And dahil nga bago yung resort, sobrang linis talaga. Maya't maya nga may naglilinis dito ng swimming pool. Affordable din yung mga cottages nila dito. Yung kanilang umbrella is two hundred fifty pesos, and yung kanilang small cottage ay three fifty, and then yung malaking cottage naman nila is five hundred pesos. Instagrammable din yung place kung saan pwedeng pwede ka dito mag-picture taking. Meron nga rin pala sila ditong ihawan if ever gusto mong mag-ihaw-ihaw. Meron nga rin pala sila ditong dalawang slides, isang pambata at isang pang-adult, kaya sobrang mai-enjoy talaga to ng mga bata. Madami rin nga pala sila ditong water fountain, kaya naman itong mga pamangkin, super enjoy na enjoy talaga. Kahit nga ako, hindi nga rin ako makamulat dahil tumatalsik sa mga mata ko yung tubig. And kahit ako, na-enjoy ko rin yung kanilang fountain. Pili ka na lang talaga dito kung saan mo talaga gusto pumuesto. Around two P M, nag-start na nga ako mag-swimming. Ang ganda kasi ng weather ngayon, hindi ganon kainit. And ito, ginamit ko na nga yung salbabida na binili ko sa Shopee. Dito nga lang pala ako sa mababaw. Hindi rin kasi ako marunong mag-swimming eh. And eto na nga, super enjoy talaga ang mga bata. Meron nga rin pala sila dito isang malawak na swimming pool. Konti nga lang ang nagsiswimming dito. Kalimitan kasi ng mga tao andun sa mga pambata. Medyo malalim lang talaga dito. Kaya make sure na marunong kayo mag-swimming. And eto na nga, gusto nga daw mag-swimming ni Papa. By the way, isa nga pala siyang stroke patient and seventy-five years old na siya. Todo alalay nga kami kasi nga baka madulas siya. And ako nga naman, actually ninenervyos din ako kasi nga alam ko talaga na baka mahirapan siya kasi nga medyo hirap na talaga siyang lumakad. Gusto pa nga daw siya dun sa six feet kaso sabi naman namin yung mga alalay nga niya hindi marunong maglangoy. <laughs> Kaya dito na lang tayo sa mga pambata lang. Inaalalayan nga pala siya ng aking kapatid at pamangkin na lalaki.
Jacket, jacket.
Umakyat nga rin pala ako dito sa taas. Makikita mo kasi dito ang buong view ng resort. Meron sila ditong pambata at meron din ditong pangmatanda. Kung gusto mo ng malalim, doon ka sa may mahabang slide pumunta. Kaya naman kung naghahanap ka ng resort na pupuntahan ngayong summer, punta ka na dito sa Casalite. Bagong-bago lang to at sobrang linis talaga dito. So yun lang. Thank you for watching and ito na nga, uwian na kami guys. Salamat sa panonood!